Ayan, good morning sa lahat ng mga viewers sa iba-ibang panig ng mundo. So ang inyong kapapa guys ay nandito sa lugar ng uh, Ortigas. Kung pamilyar kayo dito sa lugar ng ano, Pearl Street. So yun, nandito ako. Nandito ako sa tapat ng Pacific na building. Dito ako nakipark. Dito ako sa third floor. <laughs> Ayan. Ayan. Kita nyo, nandito ako sa loob ng parking. Dito ako sa itaas para uh, mangin-hangin. <laughs> Ayan. Binaba ko lang ng konti yung salamin. Ayan. Ito yung sa kabila. Para may pumasok na hangin. In case na makatulog ako. <laughs> Merong konting awang yung ating salamin. So, meron namang guard dito na nag-ikot-ikot. Baka mamaya dalawin ako ng antok. <laughs> Ang inyong kapapa guys. Matutulog! <laughs> So, antabayanan ko na lang yung pagtawag ni boss para bumaba dito sa parking. Kasi doon sa baba, nag-hazard sana ako doon sa ano, sa kalsada, kaso lang may nanghuli. Kaya yun, bigla akong umikot at naghanap ng parking. Muntik patuloy ako matikitan guys. <laughs> Mabuti na lang eh, alis to tayo. At napansin ko na yung sa likuran ko ay inumpisahan ng tikitan. Ah, takas agad ako. <laughs> Batsi ako kagad sa ano, sa kung saan ako nagpark. Kasi doon sa yung building na kung saan si boss, wala silang available na ano, na parking para sa mga visitor. So puno. Kaya naghanap ako ng ibang maparkingan. Eh, nag-hazard na sana ako doon sa gilid ng kalsada. Kaya lang, tsamba naman din yung mga uh, pulis ay nag-ikot. Ayun, huli. Ang daming nahuli doon sa <laughs> parting unahan. Sa likuran ko, lahat natikitan. Buti nakikita ko sa side mirror. Eh, kita ko nandun na yung mga pulis. Nag-umpisa naman naikit. Eh, hindi pa sila umabot sa akin. Ah, tumakas na ako. <laughs> Para makaiwas. Eh, Mahirap matikitan guys. Wala tayong pang bayad. <laughs> Wala pang sahod. Eh, pagka mabigat-bigat din guys pag natikitan ka kasi bawasan yung ano mo, yung budget mo pang araw-araw. Eh, pambili na lang ng bigas yun, eh, may bayad mo pa sa violation. Ako, sayang. Eh, malaking bagay na rin yun pagka masahuran ka ng isang araw mo. Eh, kung nahuli ka at magbayad ka ng violation mo, nako, kakamo tayo sa ulo kasi baka pagseminarin pa tayo. Agoy, sakit sa bulsa. <laughs> Sakit sa bulsa guys ang ano, ang magbayad ka ng ticket. So yun, mabuti na lang, uh, alert na tayo. So nakatakas ako. At ngayon, nandito ako sa parking. Hindi ko lang matandaan anong building to, nakalimutan ko na. Eh, hindi ko nakita doon sa ano. Mabuti na pumayag sila na magpark ako kasi free parking naman to. Pwede daw mag-park. Umakyat ako dito sa third floor. Dito ako pinayagan mag-park. Nakiusap nga lang ako doon sa guard na kung pwede ako mag-park kasi puno doon sa kabila. So dito naman maraming bakante. Kasi kaso lang dito, kailangan dito sa building, dito ka rin pupunta. Pero meron naman silang available na ano, na parking na pwede sa mga visitor. So pinayagan tayo mag-park dito. So yun, kaya nandito tayo sa third floor nakapark. Dito ako pinayagan mag-park. So maraming salamat sa guard na nagpahintulot sa akin na mag-park ako dito. Thank you. So ngayon, mag-aantay na lang ako dito guys sa itaas. Antayin kong tawag ni boss para andito lang naman siya sa tapat lang din ng building na to. Sa tapat lang siya. Pag tumawag siya, so lalabas ako. Pagbaba ko, eh nasa harap lang naman. So hindi mahihirapan ang inyong kababa guys. Hindi naiikot ng malayo. Ito lang sa malapit. Ah, dito ako naka ano, naka-park.